So ako ning gi over boys guys kining akong nga vlog karon kay lagi banha kayo. Yung madungog so kanin din napita guys mo ni ang among diversion road na rapport pa kayo ni mo ni ang dolo no sa barangay naungan ni siya. Ang kani nga proyekto guys kani adto pa ni siya no sa panahon ni PRRD. Og hantud karon guys wa ni siya na human nga proyekto. Ambot unsay birtud ani nga project nga hangtod karon mipila na lang katui gagantod karon wa pagi ni nga maong proyekto so mo siya guys no ang mga ni nga tulay so na ay naghimo diha og kana tulay na siguro na pero ang bot og kanus apa na siya mahuman kay tan-aw na to nao mao pa lang na siya na ilang na trabaho. So nga na palog ta. So mao ni ang kalsada no. Mao ni ang kalsada diversion road ni siya guys. Usbo na ko guys kini nga project sa panahon pa ni, ni PRRD. Ambot hanong wa pa hangtod karon pila na ni Katwig murag 5 years na siguro ni or 6 years. Ambot lang baka ngayon ana siguro guys. Kay 2020 basta dugay naging kay ni nga proyekto guys. So kaning din siya tunga, upat ni siya kalin nga karsada guys. Kaning satunga nakita ni nako sa tarpulin dito sa may San nga ako ang panaguba lagi guys. Ako ning nakita nga naa ni siya isuga, murag <coughs> solar bani gibutang nila nga suga unta dia pero wa man, hanto na mga kuha na bakante di ba? Wa isuga nga gibutang sa tunga. Ambot siguro, ambot lang ani kung gi kuha na ni nga mga proyekto no kay Pipila na naigid ka tuig, morag 5 years or 6 years na ba ni, or 7 years. Basta, dugay na ni nga project guys. Panahon pa ni ni PRRD. ambot unsay naa naani-ani nga nung waman manan pa. No? Gumikan sa una, sa tarpule nila nga gibutang dito sa sanuan guys. Kini din nila sa tunga, ganihan din eh, tunga. Naani, suga, apan, nawaron wa, may suga. Ambot nga no, waisuga, siguro, apag siguro ni Mahuman. Ambot ka ni Homnon, basin adto na no, trial ni Homnon sa 2028 or unsa to iga, no? So, wa, siguro ni funding ning Prajika, unsabaka, sa baka, siguro funding ani para diri sa tunga or na uli, iulhi lang yun siguro ni. Kay mao mga gani ato, ako lang nang i-vlog, guys, ako ipakita sa inyo, kay labi na no? Uso naman kayo, guro nga mga proyekto nga, na mga kakulian basin pa og makita ni no kani ni guys mo ni ang tulay o. Oh, usa pa ni kakuan sa tulay duha kalin nasa pikas sa nanay tulay unta gihimo puna na na puna na nila na nay mga equipment pero na oh na, equipment guys so mo po na ang pikas nga tulay pero wa pa na human no wa pa na siya na igo na na sugdan siya og gamay no so kani ni ang gagian kani nga tulay na humana ni duha ni ka lent no duha ni ka gi ini din na nagitugan na og mga bugang no ang tunga unta nga sa ila sa una sa picture nga gipakita na manisay suga isuga ambot nga ng wa suga ug maagi to gud magabi guys ngit ngit kayo imo e, lang makita na isuga kanang mga gipangbutang sa tunga sa kalsada manay suga da guys kanang usai pangan na ya, na suga na gibutang sa tunga So more na imong makita magabi apan ang diregyon nga kanang sa street light wa gina sa street light sa una sa ilalagi sa tung ilang gihimo nga tarpulin na amon to street light apan karon wa man siguro ha siguro ini no nga uh, proyekto kayo di man sa ingon nga ato mangutan lang taba nga nga uh, naingon ani nga uh, project isip ta isip ta nga uh, naka kuan og buhis magbayad mang tagbuhis kada palito na to buhis na mo mga buhis siyempre mangutahan na nata guys kung ano unsay hinungdan nga no nga hangtod karon nga wa pa man na human nga maong proyekto unya sa una guys kanin tanto nga na magidun ta ni say suga nga light kay kung maagi kanin ni guys ambot pertig ngit ngit -ngit -ngi yung ngit-ngita oh ngit-ngit niya. siya imo lagi mo ragnay mga ini pot lang imo makita tunga sa tungas kalsada gumigan kay na amang guigi pambutang nila ng mga sa ipangana ng mga na kat ay sa banang nas tunga mga suga pero diri sa go tuhan yun nga butanganan o street light wala so kanin tungura guys kinis sa unahan tulay ni makita ni mo bago lang ni nahuma ng na pikas tulay Morning among agian karon no money atong agian karon kaning bag-o nga tulay kay naa na, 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 pintura nga puti kanang naibakho diha mi magagian sa una gumagimi eh, na tulay pun na pano pa na masugdi pa na masugdi siguro aba siguro na budget so kare pang tulaya bag ulan na siyang human na tulay no so taas taas ni siyang akal kalsada guys kini nga diversion kay from barangay naungan ormoc city to barangay san juan ormoc city diversion road ni siya guys mo lagi ni hantod garon wa pa jud ni mahuman wa pa jud kahuman ani eh. kay makita nimo wa pa man jud na pikas tulay oh nya pa street light basi eh, ni nga disenyo wa ni jud street light basig mali lang tanaw pero sa una kun nakakita ko sa ilang tarpaulin sa pagsugod yun niya ni dire Namon man toy street light nindot man to tanaw pero lagi nagguba lang ilang kuan tarpaulin kay nagian nagpila ka bagyo na lata na pod so na kita ni Musto nga o, na ang mga sagbot na nino na diya, mga kugo, na na, na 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 mo na siya guys naghalo na so uh, kay makita diyan nga street light Nung bot nga ano ka no nahod dan siguro ni budget para sa street light kaya siya ay mahadlok may mga gidrig magabi guys kay gumikan lagi ngit ngit man nga awa aw po dua ay mga namuyo hapit ano yung napita kaya daplay na maguni kayo di rin na may diversion gani Nang wa siguro basing ka na ipon nga design nga diversion guys wa ni wa ni siya isuga so mo ni siya ato na tapadong o san wa ni barangay san wa ato dito mulusot so ako ipakita sa inyo ha guys nga dito nila gibutang ang kuan ang tarpaulin sa unang anindot kayo nga pagka design sa maong tarpaulin guys na siya street light pero lagi di nani mo makita kay naguba naman no so na ah Ambot ah, unsa ka basig tamnan na siguro ni buak kani nga design siguro nasto nga stong, tamnan na siguro ni buak wa siguro ni state light basig na utro ba no so mawala na makapangutana ta guys ngano nga uh, hantud karon wa pa man ni kahumanan ni maong proyekto so ako lang ni video ako ning gi vlog isip ko lang no basin no, og na makatubag niya ni labi na taga DPWH kasi sila man mo gyoy kuan ani nga proyekto Basig ilang matubag nga wa man na siya ay apel sa street light while budget ni ana no okay ra ta mo sabot ta kay lagi mo man pero nindot man nga na ay say suga og magabi kay ngingit-ngit gyud diha ta pita guys ini sampag inyong testing ano gagig magabi dire na kuan gyud ngit-ngit gyud no so kanini na pita ang tulay ani kaning tulay ani human ani ang pikas-pikas guys Oh, ang wa palang lang na human katuntong nagian duha ka tulay nga kuan nga wa pa jud na ang pikas ang pikas sa ang pikas sa mo nahuman og dito pod sa tumus na ungan wa pa dito ditoy na himo nga tulay under uh, kuan pano si trabaho pa so kani atong gitubangan mo na ni ang duha ka tulay nga mo pay na no mo na ni human nga tulay o di ba nindot sa tanawon o human mo na ni na human guys So morning nga tulay nga human na ni siya. So, padong nata, lusot nata sa uh, barangay San Juan. San Juan na ni nga side guys. Ito aras unahan, muna ang tumoy diha sa ini nga diversion. Padong na nga sa uh, lungsod sa Merida. So, muna ang diretsuhana na mag guys. Kaya nindot mag kay Diretso. Walay traffic. Nya, dool rapod kay paminaon. So di bat dua na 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 matuy buho din ini ning na ini kalsada pero karon gi tapaka na na diha ubinta na diha kay murag na ayo na So mo na ni eh, padong na ta sa kwan Tumoy sa Tumoy, aninga ani nga kalsada no kini nga diversion na alay gi guys wala siya street light ambot na basin og apel ni nila no na ni street light or wa lang siguro ni street light Pero ang bot kani unsa kani dini nga nung ibutangan mo ni siyag tunga na mga kugo na lang na nakabutang o. Oh. Paul wow, ka kuan, bugang, bugang na nakabutang. Ya. Yeah. So na siya guys, no, ako lang ipakita sini inyo ha. Ang basin pag na makatubag ni ato mga pangutana no. Isip concern citizen. So atong nag-vlog, di lang pagdaot na to guys no. Igo lang tamang utana o nga nung naingon ani, nga hantod karon murag lima or unom na ni katuig, nga wapag kahumana na nga maong ada ah, version ini mau kalsada no abot kung sa birtod ane basi na ane siya mga birtod ane nga kalsada nga nung dugay na uman kaya di po tayo right way, kaya nakalapos naman dito sa barangay na ungan. so muna ni dire ang atubang na is muna ni diha kanang kalsada padong na ditung marhen Unya ang kan idin diha diha pita guys gibutang ang tarpaulin nga katong naa siya street light nindot kay pagka guys dihang tungura gibutang Pero ang hibong tanga nung may street light. Muna'y pangutana, no?